So, yun, what's up mga kapagaw, no? Ayan, so nalayos tayo manen. Ayan, so update natin yung mga alaga natin mga kapagaw. Ayan. So, kakatapos lang na magkaras ako doon sa bahay kasi umabot na ng tubig sa bahay mga kapagaw. Oh. Umabot yung tubig doon sa bahay mga kapagaw, kaya kinaras ko. Buti wala na. So, dito naman, mga alaga natin. Kasi kanina mga kapagaw, yung pinsan ko, mayroon siyang nakitang ahas dito na pumunta. Kaya nakakatakot na pumunta dito sa loob ng kulungan ko mga kapagaw kasi baka, ano, baka andyan lang yung ahas mga kapagaw. So mamaya tingnan muna namin, tingnan namin lahat dito kasi meron pang tubig. Mas maganda kapag walang tubig. Ayan. Ayan, oh. Ay! Ayan. So, ito yung mga alaga ko. So, okay naman sila. So, buti hindi umabot. Ayan. Mga finches natin. Ayan, oh. Tapos, mga alaga natin dito. Ayan, oh. Uy, medyo may naglalambing dun, oh. Yan, sige, mag-crossbreed kayo. Ayan, oh. Yan. Sige. Ayan, meron pa dun, oh. Ayan. Tapos may kalapati pa dito mga kapagaw. Ayun, oh. May itlog. Ayan. Ang kinakatakutan ko mga kapagaw dito sa loob ng kulungan ko kasi may ahas dito. Nakita yung pinsan ko. So tara, pasok tayo. Sana, ayan. Sana wala yung ahas. Oops. Tingnan natin dito sa gilid-gilid lang. Baka mamaya matuklaw tayo. Nako. Mamamatay na tayo. Ayan, oh. So, pinasok na ng tubig. Ang lalitan! Ayan. So, meron pa tayo isang kalapati doon. Ayan. So, may singsing kasi. Ayan. So, dito daw, dyan daw pumunta mga kapagaw yung ahas. O, pumunta dyan sa loob. Kaya, nakakatakot mga kapagaw. Tapos, yung martin nga pala natin, tinanggal ko na at nilagay ko na doon. Ayan. Kasi basang-basa sila. Kaya ayaw kong Kajunagan, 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 tan. Tan. Ayan. Alam ko dyan siya pumunta eh. Yung ahas. Kaya mamaya tingnan namin. Kasi may tubig pa eh. Ayan. You know. Alaga natin. Oh. So hindi pa sila nakakababa kasi may tubig pa. Ayan, may isa tayong bato, red turtle dove dyan. Tapos pugo. Ayan, yung pugo natin. Ayan. So may mga tubig-tubig pa. Kaya di sila nakakababa. So andun lahat sila. Sana mahuli natin yung ahas para hindi madali yung mga alaga natin. Alam ko dyan eh. Dyan siya pumunta. Kasi nakita yung pinsan ko. Pumasok daw siya dyan. Kaya mamaya na lang kapag wala nang tubig. Ayan. So kapag dito naman, makikita natin. Ayan. So dito sa taas, ayan, makikita naman natin kung andyan siya. Diba? So dito lang. Alam ko dyan siya. Umakyat man. Kaya tatanggalin natin to. <clears throat> So nakakatakot din yung mga alaga natin. Oh. Mga bato-bato. Baka dyan lang. So sana mahuli natin. Ayan. So tara, labas na tayo. Dito daw eh, pumasok daw dyan oh. Ang alam ko pumunta dyan eh. Ay. Ano ko, ang hirap. Yun. Alam ko dito siya pumunta. Uy! Kala ko yun na. Butiki pala, putiki na, nagulat pa ako. Alam ko pumasok na dyan eh. Kala ko yun na, puta, nagulat pa ako. Ayan. So medyo bumaba naman yung tubig mga kapagaw. Ayan, dami ko ng zebra finches oh. So ayan, bili na kayo rito mga kapagaw. Pero itong mga to, ayan, tingnan nyo yung ulo niya. Meron siyang payong mga kapagaw. Tingnan nyo yung ganda. Yung parang ganito, tingnan nyo.
Yan. Ito mga kapagaw, parang ganyan, ganda. Tapos dito naman, medyo merong tatlong ganun, yung crested. Ayun, ang ganda yun, no. Ano? Medyo mga bata pa itong mga to eh. Ayan. So maya maya, ayun, ang daming kalapati oh. Ako. May bagyo kasi mga kapagaw. Ayan, mga red turtle dove natin. Ayun oh, ayun oh. Mukhang naglalambing sila oh. Yung dalawa. Ayan. Mukhang naglalambing sila. Ayun. Ay! Ba't ano yung manok natin? Nakakatakot pumunta yan. Baka yung ahas dyan. Ito mga kalapati oh. Kaya tingnan yung ay, pan namin mga kapagaw ah. Buti na lang natanggal na. Wala na. Wala nang tubig. Ayun lang. Ah. Dito ako nagkakaaras kanina mga kapagaw. Buti na lang wala na. Oh, di ba? Wala na. So, yun lang mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan. Kaya don't forget to subscribe my channel, Kapagaw.